Ano naman itong mga
Rambo, umuwi na kayo, ha? Matulog na kayo para lahat naman kayo ay may mapala, okay? Tulog na!
Nay! Nay, Kuya! May good news kami ni Cliff.
Mayor, good news! Dumadami na boto mo kay Rambo. Ano pangalan mo na nasa balota?
Ha?
Totoo! Ay!
Agapito Rambo. Rambo Agapito. Agapito Rambo.
Rain! Rain, nadadagdagan ng votes ang Kuya Rambo mo. Nakakabawi na siya.
Talaga ba?
Talaga, Oo.
O pinaprank mo lang ako? Zari! Ano nangyari sa'yo? Totoo ang sinasabi ni Jory. Nakita ko yung resulta rin! Talaga ba? Hindi to fake news? Totoo?
Yes! Yes!
Sana manalo si Kuya Rambo!
Yes!
Yes! Yes! Ah.
Oh.
S- sorry. Nadala ako.
It's okay. I'm glad na nasalo kita.
Kuya Rambo! Kuya Rambo si Jory! Yay! Nakakabawi na si Kuya! Yes! Tawagan mo na tatay mo! Saan na ba si tatay? Tagal kasi nakausap niya eh. Hindi ko nga alam na eh.
Kuya Rambo!
Malapit na.
Pambihira naman. Ano kabusita to, ha? Paano nangyayari na nagkakaroon ng boto yung kutong lupa na yan?
Eh, Eh, hindi ko po alam, Kap eh.
Paano?
Marami na naman tayong biniling boto.
Ano nga? Ang dami natin ginastos. Hindi pwedeng mapunta sa wala yung milyon na ginastos ko dito. Kailangan natin tawagan si Tita Gob.
Naungusan ni Rambo si Gerry?
Yes, Tita Gob. Dumidikit na kami. Kung nakakabwisit na.
This can't be happening.
Ano? Ano nangyari?
Ano nangyari? Hindi mo narinig? Naungusan na ni Rambo si Gerry.
Eh, paano nga nangyari yun?
Hindi ko alam. Hello, Chief Vasquez. Manipulin mo yung resulta ng bilangan ng boto, ha? Hindi pwedeng maungusan ni Rambo si Gerry. Baka mabuking yung illegal businesses ko.
Ginagawa po namin ang lahat ng paraan, pero marami talagang supporters nung si Agapito. I'm really sorry, Go.
Inutil! Handa mo yung sasakyan. Pupunta tayo ng presinto. Haharapin ko si Rambo at saka si Eduardo. If it's a fight they want, I'm going to give them war.
Let's go.
Peralta Gerry, two thousand five hundred ninety. Rambo Agapito, two thousand five hundred ninety-five.
Fight! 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 Fight!
Congratulations, Rambo.
Fight! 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 Nananalo na tayo!
That concludes our vote counting with the total votes of three thousand one hundred seventy-five. Binabati namin ang ating bagong halal na punong barangay, Ginoong Rambo Agapito.
Hoy! Sakto! Dinaya mo ko!
Hindi kita dinaya. Nagising lang ang mga tao sa katotohanan.
Nagising? Ano nagising? Hindi ako papayag na aalisin mo ako sa pwesto. Hindi ikaw ang mananalo. Ako! Mandara... Mandaraya ka. Ha? Hindi dinaya ako eh! Mandaraya ka!
Gerry!